Good morning, love. Ay, ay, ay. <laughs> Good morning. Hi, Bella. <laughs> Ang bilis naman. Andito na agad kay Mama. Oh, good morning. Good morning. Halika na. Baba na tayo. Doon na kay Papa? Ha? Doon na tayo kay Papa. Ito, nagyayaya lagi kay Papa eh. Good morning, everybody. Dami niyong tinda ngayon ah. Wala na?
Tilapia.
<laughs> Ay. Ba't ko konti kamote na kinuha mo?
Isang kilo.
Yung dalawa?
Apat po.
Ay, apat. Ay, sarap ng buro nila oh.
Oh, ma'am, masarap yan, ma'am.
Masarap yung ganyan.
Na.
Asan?
Ayan oh. <laughs> Boration. Ayaw mo naman ng ano. Ang lalaki ano ate. Masarap pang prito yan ate. Na?
Oh, ma'am.
Anong gagawin mo dyan ate?
Lingtak kuma. Nagdadakkel mo.
Oo. Titipakin mo. Pagtatatluhin mo. Apat. Sarap yan.
Ito kaya tikam ti pa.
Matamis.
Masukar. Sukar.
Si Joy ko, anong ginagawa mo? Yung parang french fries ginagawa
Ayo,
Parang french fries.
niya.
ma'am, ganun, magasarap.
Ah, ang sarap.
Ginagawa ko, pag ganyan na malalaki.
Oo.
Pahaba, pahaba.
Oo.
Uriawan na sukar na na.
Kahit walang asukal. Malasa na.
Ikan, kurang pa nga duwa.
Ang sarap na ano yon.
Kurang pa nga duwa kilo.
Gusto ko yung sinabawan. Magkano ang kilo?
Ma'am?
Magkano ang kilo niyan?
30, ma'am.
30.
Ang
Tarain.
Eh, ma'am eh.
lalaki. <laughs> Ayan. Dami nabili ni Papang. Tapos yung mga basura, naitapon na rin niya. Ganda ng kalabasa niya, ano.
Saan tayo ng
Mura lang yung kalabasa niya. Ba't hindi ka kumuha ng kumuha? Yan na lang ba?
dalawa lang naiwan.
Dalawa na lang? Oo, mabilis maubos yun. O, doon na tayo, baby. Andun na, may kalabasa na uli yung mga lablab na yan, ah. Alin na kayo dito. <laughs> Ang galing tumahol. Ay, Papa, Papa, paki ano, ah. <laughs> Teka, yung itatanim ko na ano mamaya, oh. Ito, oh, pakilagay mo dyan sa ano. Sa, ayan, yan, yan. Halika na dito, wag ka nang tumahol dyan, love.
Halika na, papasok na si Papa. Aray. Pasok na si Papa. Talaga naman, talaga naman.
Kaya mamaya hindi ko siya pinapalabas pagtulog pa eh. Ingay.
<laughs> Oo.
Kahapon, di ba?
Kaya kasi naiinip sila doon, hang. Ano siya? Inaano niya ako doon sa kama. Pag lumaylay yung kamay ko, eh, dinudunggol-dunggol niya. <laughs> Oo, si Bella. Ang taba! Grabe! Ang takaw kasi ng baby na yan. Bakit ka tumaba? Bakit ka tumakaw, anak? Dati ito mahirap pa kainin din eh. Bella! <laughs> Yung vitamins nila kahapon mahal, nakainom sila?
Oo.
Kaya pala eh. Meron silang multivitamins. Ano? Love? <laughs> Ito masyado ito eh. Lagi naglalambing itong batuta na ito eh. <laughs> Masyadong malambing. Pag naglalambing siya, ano din si Bella, sumasabay. <laughs> Ay, Bella. Bella tatat.
Pa?
Maaga sana ako mag-edit eh.
O tapos?
Saka ako lalabas.
O sige, mag-edit ka na.
Wala pa naman yung araw. Mag-edit muna ako. Mabilis lang naman ako mag-edit ngayon. Oh, sasama na naman. Tapos magyaya doon kay Papa.
Halika dito.
Hindi pa, okay lang. Eh, ano ko na lang itong pintuan ko. Open ko lang. Para makalabas-masok sila dito. Minsan kasi chine-check nila ako tapos pupunta doon kay Papa. Che-check din nila si Papa. Sige. Dito kayo habang gusto nyo. <laughs> Pag ayaw nyo na, balik na kayo doon kay Papa. Ha? Ang dami nabili ni Papsi na ano, mura lang yung gulay. Mura, mura yung kalabasa saka yung talong na nabili niya. Guys, ito yung pa-breakfast sa akin ni Papa. Yung patupat. Original ito. Ito yung masarap. Kumuha lang ako ng ano, dalawang subo. Ayun. Dalawang subo lang yung breakfast ko, guys. Kasi kanin yan eh. Mabigat sa tiyan. <laughs> Ni-remind nga ako ni Papa kanina. Kala niya mauubos ko yung isa. Kumuha lang ako ng ano, dalawang subo. Tatakot din ako eh. Matikman ko lang, okay na. Tas mamaya uli, dalawa uli. Ganun guys, sa maghapon isa. <laughs> Merienda uli, mamaya alas 10, tapos mamayang alas 2, ganun. Marami po yung ano, nagpapaalala sa akin. Hi, ma'am Mila Ped Javier, hello po sa inyo. Shout out po. Thank you po sa mga paalala ninyo. Hi, kay Elizabeth Enriquez, hello po. Shout out. Hi, ate. Ate Betla Luz, hello, hello. Thank you for always watching, ate. Ate Teresita Pasalo, MJ, hello, hello, hello. Kay Nanay Tess, hi, Nanay. Ate Yoli, hello, hello.
Ay, Maricel, hello. Ate Lisa Segawa, hello. Big shout out po sa inyo. Ma'am Jocelyn Vargas, hello po. Big shout out din po kay Ma'am Maria Lisa Tengco at saka kay Lenny. Hi! Lawrence Vlog, hello din po sa inyo. Big shout out. Alona Villabi, hello, hello, hello. Regina Panya, hello. Anyang lalagay?
Inumin na nila.
Yung humic bet yun, guys. Matagal na yan. Hindi pa yata naubos yung isa, ano?
Di pa.
Uy, tama na, Papa. Bakit ang dami?
Natapangan ko.
Wag, isa lang talaga. Hindi ba? Pwede ba kahit na ano, madami? <laughs> Ala, i-research mo, baka masobrahan pa. Baka magtae sila. Ang alam ko ganun pagka ko nagtatae, pag nasusobrahan. Pero yan guys, kahit nun kila Cheddar, kay Cheesy, nun kami bumili, tapos alam nyo, ang dami naming shampoo doon, oh. Yung binili ko noon, parang 6 na galon yung binili ko para sa kanila kasi 4 sila.
Oh.
Parang kapito ah. <laughs>
Guys, bumili ako ng galunggong. Kalahating kilo lang yan. Tama-tama lang sa amin ni Mama Love ito. Ngayon is papaksawin ko. Masarap kasing paksiw ng galunggong eh. Saka pag pinaksiw mo, pwedeng iprito. Pag pinagsawaan mo na. Sasalang-salang natin ng ganyan, no?
Ay pa, masarap yan may ampalaya.
Ganyan. <laughs> May narinig kayong boses?
Ampalaya sa kaokra. Papa, masarap yan ampalaya sa kaokra.
Maghihintay daw kami ng ampalaya sa kaokra. Magtitinda dyan. So, ibig sabihin, mamaya pa ito maluluto.
<laughs>
Eh, handa ko lang. Ganyan-ganyan lang.
Ah, mahilig makialam talaga.
Tapos lalagyan natin ng sibuyas ibabaw. Hintayin natin bago dumaan yung mga tindera.
Ay, hindi pwede mo isalang pa yung i-blanch mo lang. Konti lang.
Pwede naman.
Para ano, fresh pa rin siya.
Ayan guys, oh. Tapos lalagyan natin ng suka. Yan guys, nagpe-prepare naman tayo ng pagkain ng ating mga alaga. Ayan, chicken breast yan. Ilagay na natin dyan. Meron siyang fresh na malunggay, saka yung ating kalabasa. Pinaghalo natin. Ito yung ating pampalasa, yung chicken breast. Lalo si Bella, napakatakaw na kumain ngayon. Taba-taba, kaya kontrolado na yung pagkain niya. Umaga at hapon. Pero minsan yung hindi nakakain ni Sky na tira-tira, kinakain pa rin niya.
Kaya tumataba. Ayan guys, lutuin natin to. Kaya si Bella guys, oh, nagmamakawa na yung mukha. Nagugutom na naman daw siya. <laughs> Tsura lang. <laughs> Oh, oo.
Nagmamakaawa.
Nakabantay lagi yan dyan eh. Pag nandito na ako sa kitchen.
Si ano, si Sky nandyan?
Ha?
Ay, andito si Sky.
Oh, nandiyan si Sky sa'yo, di ba?
Andun nakatago sa unan.
<laughs> May panibagong drama na naman sa buhay niya. <laughs>
Nakatago sa unan. Ayun na.
May style na naman niya yan, bago.
Sky! Ay, ito na si Papa.
Sky!
Oh, may pagkain na daw. Halika na, halika na, kakain na.
Kai Kai!
Ayun na.
Yan, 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 yan.
Toing. Sky, halika na, kakain na.
Kai Kai! Oh, yan, yan.
Halika na, halika na.
Ayun, katago. <laughs>
<laughs> Ba't ka na? Ay, ang arte talaga niya.
Arte yan eh. Si Arte.
Ayun yung unan mo. Doon ka sa unan mo.
Oo ah. <laughs> Si Mang Arte.
Ah, unan namin yan ni Papa. Maliligo kayo ngayon, ha? Para abango yung puwet. Hi, guys! O yun, galing na ako sa labas. Naglakad-lakad. Uy, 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 uy. <laughs> Mukhang mahulog. Ano, 30 minutes ako naglakad-lakad. Ate Cheng, naglakad ako. 30 minutes. 9 to 10. Yun. Time check. 9:35 na. <laughs> 30 minutes ako naglakad, guys. Sabi ni Ate Cheng, ano daw, between 9 to 10, vitamin D daw yun. Kaya sinunod ko. <laughs> Mainit na siya. Ibang araw dito sa atin. Opo. Sobrang init. Pero kung yan ang kailangan, kayanin. <laughs> Para ano, gumaling tayo. Kasi lagi na lang nagkakasakit. Gagaling, magtatrabaho, magkakasakit. Ganun lagi ang senaryo. So, baguhin natin. Tapos, habang nasa labas ako, sayang eh, hindi kasi na-vlog. Okay, bukas na lang guys, i-vlog ko para hindi ko na ipaliwanag ngayon. Habang nasa labas kami ni Papa, nag-abang ako nitong gulay. Hindi na naman ako nakikita. Sorry po. Ayan. <laughs> Nag-abang ako nito kasi kanina lulutuin na niya yung ano, yung paksiw na isda. Masarap kasi kapag merong gulay yun, guys. Eto oh. Aparisyon na naman. <laughs> Yung talong, pangpakbet ito kasi wala na akong makitang. Maganda sana yung ano, yung mahabang talong. Yun ang ilalagay sa paksiw. Kaso guys, wala naman akong makita. Kaya ito na lang yung ano, binili namin ni Papa. Pangpakbet na ano. Pero okay na rin. Okay lang kung mapait sa amin. Lalo na sa akin. Ay, dapat pala dinalawa ko yung ano, yung okra. Ganda kasi ang okra sa akin eh. Okra, ampalaya. Pero nakabili din pala si Papa ng ano, ng Ng shell. Ano ito? Tulya. Eto guys, mag-CR lang ako. Tapos, mag-ano kami ni Papa, mag-garden. Kaya lang magpapalit ako ng ano ko, magsasando na lang ako kasi mainit na. Nag-t-shirt ako kanina. Kasi nilalamig pa ako, pero katamtaman lang naman. <clears throat> Mahina lang siguro resistensya ko. Ayan na nga, yung hiniwa-hiwa nating gulay. Ito yung, asan na? <laughs> Yes, sa Salad Master. Ay, wala pa siyang talong. Okay. Ayan, hiwain ko muna yung talong, guys. Nalimutan siguro ni Papa na ilagay kanina. Oh, dapat ito na ilagay na niya. Tignan natin kung merong alien dito sa loob. Kasi minsan, yung talong, mas maganda kapag merong ano, alien sa loob. Kasi ibig sabihin, hindi siya ano, na-sprayhan. Ayan, oh, meron siyang bakas. <laughs> Tignan natin, i-trace natin. Pag merong ganyan, kaya yan, yung itim-itim na yan. Okay, hanggang dun lang. Hindi pa siya kinapitan ng ano, alien. Masarap yung maraming ano, gulay. Okay, nahiwa ko na. Tapos, lagay na natin dito sa paksiw ni Papsi. Ayan, pinapatay namin lagi yung gasol, guys. Kasi malakas talaga yung singaw niya. Eh, nagamit na ni Papa. Nahiya na siya na ibalik. Sabi ko nung una, ibalik sana. Kaso nahiya na siya. Ayan, lagay natin yung mga gulay. Eh, hindi pa pala nahiwa yun. Sarap kasi ito, guys. Yes. <laughs> Sa mga Ilocano lang yata ako nakakakita na ano, mahilig sa ganito eh. Tapos, lagay na rin natin yung ampalaya. Wala siyang sili na green na nailagay. Kalimutan siguro ni Papa. Maglagay na lang tayo. Ayan. At ayan na nga po. <laughs> Kabilis ng pangyayari. <laughs> Lagyan natin ng ano, ng paminta. Tapos, takpan ko siya kaunti lang guys, hindi buo. May singawan para hindi pumait yung ano. Tapos hinaan ko lang yung apoy para hindi pumait na masyado yung ampalaya. Guys, nagbihis ako. Mainit na yung t-shirt ko. Ayan, tignan natin tong ating niluluto. Ay, lalasahan ko nga muna bago ko iwanan. Kasi mamaya, panigurado, ano na eh, 9:35, 9:45. Maya-maya lang magugutom na kami ni Papa. Para hindi siya magmadali na magluto.
Ayan. Yung aming paksiw. Oh, saglit lang guys. No? Saglit lang na lutuin ito. Puro ano ito? Puro suka. Tapos pag nilagyan na namin ng ano, ng ganito, ng gulay, nagtutubig, lalo na yung talong. Kaya ano, painin ko. Oh my. Heaven, sarap ng suka. Lutuin muna natin yung ampalaya bago natin lagyan ng ano, asin uli. Parang kulang sa asin. Kasi pag nilagyan na natin yan ng ano ngayon, ng asin, papait lalo ang ampalaya. Konting luto na lang yan. Wala na pala kaming ano, sili na green. Panigang. Ayos. <laughs> Recess na ng ano. Recess na ng mga estudyante. Okay na ito. Tanggalin ko na sa saksakan yung niluto ni Papsi kanina na ano, na rice. Tapos, doon na rin ako mag-ano na kami. Hi, Sky! Hi! Ito yung <laughs> Yan na itabi dyan. Sorry guys, nabili yung Clorox kasi bagong bili lang ito kaya nandito. Ito yung ano, nilaga ni Papa na bayabas, malunggay sa Kaguyabano. So, inumin namin. Dalhin ko dito para pati si Papa makainom. Pa? Papa? Where are you? And guys, andito na nga pala yung kinat namin kanina na mga, ayan, mga itatanim namin. So, yung ano, same na, isang puno lang yan. Pinagsama-sama namin. At ang babae, pasok, Sky, pasok! Shh! <laughs> Lumabas, ang bilis, ang galing. Ayan, mag-ano kami, maglilipat kami nito ng halaman. Hindi naman na kami lalabas. Ayan si Jamila, nagpapaaraw. Ayan, andun na yung tulugan niya ngayon. Diyan na siya natutulog dyan, sa side na yan. Ito na yung mga itatanim natin. Tapos ito yung ililipat, lalagay dun sa mga paso. Yan yung ano namin ni Papa, yung binili niya noon pa yan, nabili na niya yan, yung lupa na yan.
Na-scam kami nung bili namin.
Oo. Meron nagpunta dito, di ba? Yung naka-tricycle guys noon, kung maaalala ninyo. Na-vlog ko din yata yun. Nagdala siya dito ng ano, sabi niya maganda daw yung... Sabi ko kay Papa noon, i-check niya sana. Bakit hindi mo chinek?
Yung isang pinakita maganda eh. Scammer talaga.
Oo, yung nasa ibabaw maganda.
Oo.
Tapos yung nasa ilalim,
Pangit.
Papa eh, ganun mo na oh, tumatapon. Yung nasa ilalim niya guys, ang laman ay tae ng...
Yung sample niya, okay.
Pero yung sample niya, yun ang kinuha mo.
Hindi.
Oo, tinan mo. <laughs> Dapat yung sample, yun ang kukunin mo.
Kaya guys, mag-ingat tayo ngayon. Hindi basta-basta pagkakatiwala. <laughs>
Dahil nabudol ka.
Yun, maraming ano ngayon.
Ano?
Scammer.
Oo, totoo yan. Maraming scammer guys. Kasi Papa, tatanga-tanga.
Tama tayo.
<laughs> Nabudol.
Kaya wag kayong tatanga-tanga.
<laughs> Guys, joke lang namin yun ha. Huwag ninyo siniseryoso. Baka mamaya, sobrang seryoso. Tinatawag mo tanga yung asawa mo. May ganun na naman. <laughs> Wala po.
Kaya nagtipid kasi kami, 120 lang yun eh.
Ito, 170.
170 ito.
O, 50. Eh, naitapon mo pati yung 120.
Talagang 50, may namatay pa.
<laughs> Oo, namatay yung halaman namin na ano, na nabili. Eto muna, Papa, akin na muna yan. Babad ko muna dito. Oo, yan. Guys, hindi kami expert ni Papa. <laughs> Pero tinatry po talaga namin ang lahat para kami ay, oo, para kami ay makapagtanim talaga ng aming mga bugambilya.
Try, try lang.
Kasi yung mga expert talaga nabubuhay lahat. Pero yung mga expert, nagsimula din sila sa simula na hindi rin sila marunong. Oh, yun ang totoo.
Camera.
Ano yan? So, <laughs> ayan lang guys. Meron siyang kalahati na lupa. Ewan ko kung tama. O baka dagdagan ko pa ng kaunti. Teka lang.
Dagdagan mo pa.
Oo. Teka lang po. Nadagdagan ko pa siya ng kaunti. Again, hindi po kami expert kaya libre lait po. <laughs> Okay lang na sabihin yung mali-mali yung ginagawa namin ni Papsi. <laughs> Ayan. Tinaasan ko talaga ito yung mataas na ano, yung mahaba. Kasi ito naman, maano na yung tangkay niya, yung matigas na, oo.
Matigas na. Matured na.
Oh, matured na. Kaya okay lang na hindi ko siya i-ICU. Ito din po, matigas na, brown na po yung tangkay niya. Ayan. Tapos, lulubog ko lang po ng ganyan. Ito din po, oh, matigas na rin. Ayan. Tapos, ganyan. Pinagsama-sama ko po ito dito. Kasi pag lumaki sila, saka ko na lang sila pag hiwa-hiwalayin. Wala po kaming ano eh, wala po kaming mga ganito na maliliit. Parang 6 lang yan. Tapos yung iba, anuhin namin. Maganda sana, Papa, kung bigyan mo ko niyan.
Ito marami na.
Marami ka na?
Oh.
Ayan. Ito magkakapareho po ito ng ano, ng magkakapareho ng teka lang. Ayan. Tapos after po na ano, na malagyan ko na uli ng lupa o ng Ano ito, black soil natin. Didiinan ko lang na ganyan kasi ganyan lang naman <laughs> yung nakikita ko guys na ginagawa ng mga expert eh, yung mga nagtuturo sa YouTube. So ganyan lang guys, didiinan mo para hindi siya gagalaw-galaw. O, yun din ang sabi nila, kaya yun ang sinasabi ko. So diinan diin lang ganyan. And ganyan na lang po, didiligan po namin, tas lalagay namin sa lilim ni Papa. Yan lang po sa gilid. So ganyan lang po guys. Kung gusto mo naman, tanggalin mo pa yung ibang dahon para dyan daw sila magsanga. Tanggalin ko pa itong isa.
Pati yung tinik.
Ayan. Oo, pati yung tinik tinatanggal para doon sisibol. So, tignan natin guys. Sana, <laughs> sana lang may mabuhay dito sa ating mga itatanim. Guys, hindi ko na ipapakita yung pagtatanim ko kasi ganun lang naman po, paulit-ulit, ganun lang. So, tatapusin namin yan ni Papang. Ang dami. Oh, tatanim po namin yan. Malay natin may mabuhay na 5. Eh di wow. <laughs> Tapos ito mamaya, papakita ko na lang sa inyo, mga variegated po ito na nabili namin nung nakaraan. Itong liit-liit niya, oh, kawawa naman. Kasi hindi daw siya lalaki kapag nandyan pa rin siya sa maliit na lalagyan. Kaya lilipat ko na. Ito ang ganda, malaki na siya oh. Kaya lang natutumba doon. Kawawa naman guys. So pagsamasamahin ko na lang ha. Okay, mamaya na lang po. Pakita namin pag tapos na. Ano Papa? <laughs> Hindi nakatagal na gutom. <laughs> Aray ko. Guys, ito pala yung nagagawa ko. Ayan pa lang oh. <laughs> Mabagal eh. <laughs> Ay, ito pala ang dalawa. <laughs> Ito kay Papa, mag-ICU daw siya. Nagutom. <laughs> Marumi na yung kamay ko. Thanks.
Kasama sa
Ha? Hindi, dito na lang. Merienda tayo, guys. <laughs> Nagutom. <laughs>
Ay, mga tawag dito, mga plantito, plantito. Sana may mabuhay.
Oo nga eh. Sana may mabuhay lang. Aray ko!
Ang dami pa namin gagawin, no?
<laughs>
Oh. Ang dami pa namin gagawin. Di pa nakakalahati.
Aray. Lapit.
Na disgrasya. Ayos muna namin sugat niya. Guys, magre-repot na kami. Ito na yung pinakamasilang parte ng pagre-repot. Kasi pag nagkamali ka, nagalaw mo yung ugat, Ala na. Matutuluyang matitigil na yan.
Hindi mo naman sure kung ano. Pag nagalaw kasi, yung iba kasi hinuhugasan pa nila yung ano eh.
Oo. Oo.
Ano? Ba't ang gagaling nila? <laughs>
Yung iba kasi expert na, alam na nila eh. Alam mo naman kami, mga
Pero kami guys, ako, ingat na ingat ako talaga na.
beginners lang kami.
<laughs> Ingat na ingat na ano, na
Beginners lang kami sa gigilid.
<laughs> magkamali.
Kaya minsan nakakatsamba.
Hindi, lahat naman ng halaman natin eh.
Oo, yung lahat naman ng halaman namin, so far so good.
Ganito, di ba? Yung mga binigay sa atin nung una, siya na yung nasa harapan.
Oo. Yung mga binigay sa amin, pinagtiyagaan namin yung alagaan.
Oo.
Okay na. Hanggang sa na-upgrade na na-upgrade,
<laughs>
may nakuha kaming mga variegated, saka yung mga rare. Kaya yung talagang mahirap pa buhayin. Kaya yung talaga yung nakakahinayang. Kasi bihira mo lang makuha yun sa mga kolektor lang yun eh.
Eto ano, Emas Perak ito.
Oo. Oo. Iba pinagkakait nila eh. <laughs>
<laughs> Grabe. Ayan na. Pwede na ito pa.
Ayan, sa bunga ng aming pagsisikap,
<laughs>
pagtsatsaga. Mag 1 year pa lang tayo, ano, nagbabugambilya.
Andiyan ka. Andiyan ka pumutok ng dugo ang ano, ang sugat.
Baka sakali guys, dito kami makilala
<laughs>
sa pagbubugambilya.
Baka dito tayo, <laughs> baka dito rin tayo yumaman pa.
Kasi lahat na lang halaman sinubukan namin, eh, palpak eh.
<laughs> Eto Emas Perak. Pag magdidilig ka, wag mong anahin ito para hindi matanggal yung pangalan niya.
Oo. Oo. Yan naman guys, so ganda, oh, di ba? Ayun ang bulaklak. Ano bulaklak niya? Ito naman guys, pangalawang ripat namin. Ano pangalan niyan, Han?
Ano, Hawaii Purple.
Yan, Hawaii Purple na kami. Meron na kaming Hawaii Purple.
<laughs> Collector.
Collector na.
Collector na kami guys, legit. <laughs> Hindi pa, joke lang po yun. <laughs> Natutuwa lang kami ni Papa eh.
Ito po yung mga ganitong bougainvillea, mahirap hanapin. Mga rare talaga.
Oo.
Sa mga
Kaya kahit na maliliit, pinagtsatsagaan namin. <laughs>
kolektor mo lang makikita mga yan.
Pinagtsatsagaan namin kahit ganito kaliliit.
Oo.
Tapos ang ginagawa namin, pinapalaki namin. Siya yun, nakikita ninyo sa harapan namin guys. Kaya yung iba, natutuwa sila.
Yung iba naman sa tuwa,
Ganda-ganda naman ang halaman nyo.
sinisira. <laughs>
<laughs>
Ibang klaseng tuwa sa kanila eh.
May halong gigil.
May halong gigil sa kainggit siguro.
<laughs>
Sorry naman. <laughs> Kahit may camera na yan.
Ala. <laughs> Hawaii Purple.
Hawaii Purple guys, ayan.
Marami na siyang ano oh.
Marami na siyang pwedeng cuttings.
Tanggalin natin yung ano niya.
Pwede na siyang isayon sa mga ano.
Tanggalin natin yung
Upgrade, upgrade lang tayo baka sakali.
Hala oh! Nabakli.
Nabakli. Sayang.
Sayang. Eto guys, ganyan siya oh. Ang ganda niya oh. Ang ganda, hindi ko naman siya masabi na Mr. and Mrs. Pero kasi yan oh, meron siyang pink, may white. Pa-ID naman nito guys, kung alam niyo kung anong kanito, pangalan nito. Ayan siya oh, kumpul-kumpul siya pababa na ganun ang bulaklak niya. Ayan, tatalian na. Maganda pagtatalian, mahal. Ganyan. Ayun, pagka naka-recover siya, babawasan ko yan para yumabong gumanda ba.
Ito rin.
Ito din. Hintayin lang natin na makarecover siya. Tapos bawasan natin. Kasi pataas na siya eh. Ayan. Okay na. Pasado alauna na pala. Kaya pala nagugutom na ako. Ayan, bukang-buka na guys. Kainan na.
Kumustahin natin sila. Kaya medyo maganda-ganda yung ating mga ano, halaman. Ayan na.